Secretary Solidum, this is Erwin Tulfo po and Aljo Bendijo. We're live sa P T V Nationwide at Radyo Pilipinas. Good morning po, Secretary, and welcome.
Good morning, Cong Erwin and Aljo, at uh, maraming salamat po sa inyong pagtawag.
Morning po.
Ay hanggang ngayon, pumunta ho kayo sa mga restaurant, barberya, pinag-uusapan pa rin yung baha, pinag-uusapan pa rin yung flood control, what happened, and uh, the irony of this, katatapos na ni Pangulo magsalita sa kanyang SONA, after the, the, the following day or two days later, binaha ang buong Metro Manila after saying na uh, completed na ang five thousand five hundred na flood control uh, nationwide.
Hmm.
But yet, binaha tayo dito sa Metro Manila. Uh, sec- wow, wow, what really happened? Hindi naman daw ganun kalakas talaga tulad ng Ondoy, binuhos ng uh, habagat. But yet, parang mas matindi kaysa sa habagat, uh, sa Ondoy, Secretary uh, Solidum.
O una-una, tingnan po natin yung pag-ulan na dulot ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina.
Opo.
Yung buhos po ng ulan kasi ay tatlong araw, magmula po nung uh, araw ng SONA, mga bago magtanghali, hanggang nung uh, Miyerkules ay malakas ang buhos.
Opo. Oho. Mm.
Ang Ondoy talaga ay mas marami, no?
Mm.
three hundred millimeters plus in three hours. Ito namang
Habagat.
sa habagat ay mga labing dalawang oras to twenty-four hours.
Mm-hmm.
Hmm.
Pero marami pa rin po yung tubig kasi nga yung ulan na nagsimula ng Lunes ay marami na.
Hmm.
Pero kung titingnan po natin ang uh, kakaiba sa Metro Manila ay very complicated. Una, yung mga uh, estero, mga dating ilog ay meron ng mga kabahayan. Uh, napakaraming basura na talagang nakita natin pagkatapos ng baha na nagbabara sa mga ilog. Pangalawa, yung matinding buhos ng ulan dahil nga po karamihan na po ng mga lugar sa Metro Manila at karatig na probinsya ay uh, natabunan ng konkreto o asfalto, yung tubig didiretso sa mga kanal o sa ilog at yung lakas, uh, laki ng mga, mga kanal hindi ma-accommodate yung volume ng pagbagsak ng tubig. Uh, kaya kung masyadong mabilis ang buhos ng ulan, ay talagang magkakaroon ng pagbaha.
Hmm.
Uh, kailangan pa rin natin uh, na magkaroon pa ng dagdag mga infrastruktura na mapigilan ang tubig doon sa bundok na bumaba kaagad sa Metro Manila.
Mhm.
Uh, yun po ang kailangan.
Or,
At siyempre, ang, kaig- ang kaibahan din po ng Ondoy nung una ay uh, buong uh, Metro Manila at karatig na probinsya, kaya yung Laguna de Bay ay napuno din ng Ondoy. Uh, dito sa nangyari sa Habagat, uh, gumalaw ang uh, ulan magmula sa Mimaropa paakyat sa Luzon, uh, at uh, hindi masyadong nabig, naulanan yung uh, Laguna Lake, kaya hindi masyadong napuno at hindi bumaha banda sa paligid nito. Kaya madaling nag-subside ang mga mga uh, tubig dahil nga sa initial flood controls at uh, mga paglilinis na ginawa.
Oh. Hmm.
Pero in the long term, kailangan natin ng water impounding basins as pa ng Wawa uh, na kailangan pigilan ang pagtakbo ng tubig kaagad-agad uh, sa Kamaynilaan.
Mm. Tama. Mm, ayan. Itong uh, Manila Bay Reclamation Project daw, Sec, eh, ah, nakaapekto daw sa baha?
Nakaapekto. Kasi yung uh, lalabasan ng mga tubig sa Metro Manila, dyan sa Manila Bay, dahil yan ang pinakamababang uh, lugar, ay uh, naharangan na ngayon ng reclamation.
Mm. Mm.
Uh, is there uh, truth to this? Kahit papano, uh, Secretary?
Well, dapat tingnan ng mabuti kung talagang may epekto yan kasi makaka-apekto talaga ang reclamation kung ang uh, reclamation ay nasa bunganga ng ilog at yung discharge, yung volume ng tubig na lumalabas dito ay hindi makapunta kaagad sa dagat.
Mm. Mm.
Uh, pero alam niyo naman kung tumataas ang tide, high tide, parang harang na rin yan.
Mm. Mm.
So, mahirap sabihin kaagad unless napag-aralan yan ng uh, D N R.
Okay.
Alright. Secretary Renato Solidum, maraming salamat po. Magandang umaga, mabuhay po kayo, Sec.
Maraming salamat din po.
Alright. Ito, nasa linya na. Ito nga, ito, palaban ito lagi. Si uh, A C T Teachers Party List Congresswoman France Castro. Kong uh, France, magandang umaga. Erwin Tulfo and Aljo Bendijo lang po dito sa P T V and Radyo Pilipinas. Good morning.
Morning.
Magandang umaga, Kong Erwin at kay Aljo at sa inyong mga taga-subaybay.
Morning po.
Okay, ah, uh, sa tingin ninyo talagang may kinalaman itong reclamation na ito? Ah, uh, na kahit, kahit ako eh, hanggang ngayon pakiramdam ko may talagang may, pero may mga nagsasabi na hindi raw, wag daw isisi sa reclamation. Pero kayo, tingin ho ninyo, Kong France, eh, meron talagang kinalaman itong reclamation na ito sa pagbaha na matindi itong uh, mga nagdaang araw?
Yes, tama nga Kong Erwin, ano, hindi lang siguro yung basura.
Mm.
Kasi itong mga ginagawang reclamation na ito, tinatabunan eh, tinatabunan yung ating Manila Bay, di ba?
Mm-hmm. Opo, opo.
So yung mga lagusan ng tubig ay maaring nabarhan.
Mm. Mm-hmm.
Kaya tuloy-tuloy mapag, mapag uh, alagakan ng mga tubig na nanggagaling sa mga estero at saka iba pang mga panggagalingan.
Aha. Mm.
Kaya tingin namin sa Makabayan, Kong Erwin, may kinalaman talaga itong reclamation na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tatandaan natin, hindi lang yung ngayon yung reclamation, malaki talaga yung nireclaim na sa Manila Bay na talagang tingin natin nakakaapekto yan doon sa pagbaha.
Ah. Aha. Opo. Ah.
Kasi yung mga lugar, no, Kong Erwin, na hindi mo aakalain na babahain hanggang leeg ay nangyari, no?
Mm.
Nag, sa amin lang sa Valenzuela, yung sa may ano, may Sun Road,
Opo. Aha.
Mm.
Aha.
hindi yun umaabot hanggang leeg ang baha.
Oh.
Pero dum, um, naging gano'n, problema.
Aha.
Mm-mm.
Ah, Kong, so na- nakita ko yung inyong resolusyon na inihain para magkaroon ng investigasyon hinggil dito tungkol sa reclamation na yan. Ah, Kong, at meron na rin kayong mga naunang ah, mga resolusyon para imbestigahan yung ah, reclamation na yan tungkol naman sa ah, paglapastangan sa ating kalikasan. Nakita ko. So ito ba'y pag-iisahin na lang ito if ever kung ah, ito ay aprubahan at ah, aprubahan na ng ah, House Rules Committee?
Well, oo, pwede, related naman lahat yan, ano, Kong Erwin.
Opo, opo.
Halimbawa, katulad dun sa Masungi, tungkol dyan sa, ayun dito sa may Bulacan.
Aha. Aha.
Di may, may, may House resolution din kami dyan.
Aha.
Taliptip, no, yung sa Bulacan.
Opo. Opo.
Kaya talagang dapat ah, pag-isahin na yan para in general.
Mhm. Alright.
Kasi merong eksperto na nag-aaral dyan sa relasyon ng mga reclamation sa baha.
Aha. Aha. Opo.
Yun yung Project NOAH na kailangan lang mabigyan sila ng tamang data, no, para ma-analyze nila yung naging problema sa
Aha. Alright.
Okay.
Congresswoman France Castro ng A C A Teachers Party List. Maraming salamat po, ma'am. Magandang umaga po sa inyo. Mabuhay po kayo.
Thank you, Erwin. Mabuhay din kayo.
Thank you po. Thank you.